Dahil miss na miss ko na yung luto ng nanay ko, kaya naman magluluto ako ng kanyang pangmalakasang pork kaldereta. Bali ito po ay minarinade ko muna, one kilo of pork kasim po ito. Ganito po kasi yung paraan ng pagluluto ng nanay ko. At pagkatapos po ay pakukuluan ko lang po ito hanggang sa maiga at lumabas po yung sarili niyang mantika, kagaya po nito. Then set aside ko po muna. At pagkatapos ay ipinirito ko na po yung patatas at carrots. Pinagsabay ko na po at pag naluto na, set aside po ulit. Sa same pan po, eh, meron po akong konti dyang mantika tapos butter. Kung wala naman pong butter, pwede rin pong margarine. Then, igisa na po natin yung mga aromatics. Isa po sa mga sekreto ng kaldereta na nagpapasarap po ay yung marami pong bawang at sibuyas. Then, ibinagsak ko na po yung ating karne. Pagkatapos, sangkutsa lang po natin to ng mga ilang minuto at mag-a-add na rin po ako dito ng liver spread. Bali, ito po ay kalahati lang. Igisa po natin siya hanggang sa kumapit po sa karne. Tapos, mag-a-add na rin po tayo dyan ng Uh, bell pepper. Isasama po natin yan sa gisa pero yung kalahati lang po ah. Kasi yung kalahati po ay pang mamaya. Then nag-add na po ako dyan ng tomato paste. Pwede rin pong tomato sauce. Tas igisa lang po natin. At pag okay na po ay mag-a-add na po ako dito ng konti lang pong tubig para po mas lumambot pa yung ating karne. Then simmer lang po natin ng mga tatlong minuto. Then season na po natin ng konting salt and pepper kasi may lasa na po yung karne. Then mag-a-add na rin po ako dito ng one hanggang dalawang kutsara po ng peanut butter. Ayan po, talagang sauce pa lang is ulam na po. Kaya siguradong mapaparami na naman ang kain ng mga anak ko. Ayan, ibinagsak ko na rin po yung gulay, yung patatas at carrots na pinirito ko po kanina. Then halu-haluin lamang pong mabuti at pagkatapos po ay i-add na po natin yung ating green peas at sausage. Yung pong sausage is optional lang po, pwede naman po kayong gumamit dyan ng hotdog. At pagkatapos po niyan ay simmer lang po natin ng mga ilang minuto lang po, kahit po mga dalawang minuto lang. At ilalagay na po natin yung ating cheese na magpapasarap po talaga at espesyal dito sa ating kaldereta. Talaga pong bihira lang din po ako magluto nito kasi nga po medyo marami po siyang kailangan ng ingredients. Pag may budget lang po talaga. At syempre, para po sa panghuli ay i-add ko na po yung bell pepper na magpapabango po talaga dito sa ating kaldereta. At pagkalaan po ng ilang minuto ay ready to serve na po ang ating special pork kaldereta ng Quezon. Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat po sa panonood.